Yan yung mga chichirya ko guys, napamili ko ngayong araw ng Sabado sa Puregold. So, samahan nyo akong i-display yan ngayon mga kasari. Mag-display tayo ng mga chichirya. Ano pa lang, 2:45 ng hapon. Kaya wala pa masyadong namimili. Kararating ko lang galing Puregold. Kaya, i-ano na natin. Kasi wala na akong chichirya, konti na lang. At magpapasko na. 3 days more to go. Ah, 2 days. Ano ngayon eh? Sabado. 23, 24, oh, 3 days. Galing akong Puregold mga kasari. Play na natin tong mga chichirya. Ano yan? Ano yan, princess? Piso.
1, 2, 3, 4, 5. Ama, may ano ako. Nakita ko ah. Diba sabi ko wala naman ako ganyan. Isang buti oh. Nakita niya. Saan? Buong 20 buo.
Oh, princess.
Niloloko ka. Eh! May nalang Pera ko.
Matado ka na, nanay. Hindi ah.
Ito na po guys, natapos ko nang i-display ang mga chichirya dito sa may pintuan namin. Ito yung displayhan ko talaga ng mga chichirya. So, ayan na. Tapos, siniksik ko na lang yung iba dito. Ayan. Ayan. Tapos, dito naman yung mga maliliit. Ayan, sa may pintuan. At yung iba ay dito ko nilagay sa loob. Ito yung iba mga kasari, hinahanapan ko pa siya ng paraan kung saan. Doon na lang siguro isisiksik ko siya dito dahil may awang. Yung iba, ayan, siniksik ko dito. Ayan. Ayan. Yan yung mga update natin sa ating tindahan. Kasi magpapasko na. Update ko pala sa inyo yung aking lagayan ng tube ice. Wala pa din hanggang ngayon. Nasa lubong ko si Kuya, sabi niya bukas na naman daw. At ako'y laging nakakalimutan dahil first time po natin o-order sa kanya ng ice tube. Ayan, hindi tayo kilala. So bukas daw. Sana nga, inaabang-abangan ko nga kaso hindi naman nagde-deliver dito sa dulo sa may amin. So yan na po, ready na po tayo sa nalalapit na Pasko at bagong taon. Sayang nga lang may kasalo ngayon. Nakita ko kay Kuya Ted. Kaso walang kukuha. Napagod na ako kasi galing akong Puregold. So, ayan na lang. Puro RC na lang muna tayo mga kasari sa aking mga customer. So, yan po update sa ating ano. Ayan, na yung mga alak natin naka-display na. Walang gin, walang mga Ginebra ngayon. So, try ko kay Eritz. Wala kay Kuya Ted eh. Andun pa nga yung order ko eh. Ayan. Lagay ko dyan. Ayan. Dumating yung itlog to 25. Tatlong tray lang muna kasi babalik pa naman siya. At binigyan ako ng isang kalendaryo. Taon-taon yung nagbibigay sa akin ng kalendaryo. Pati yung sa tubig naman, binigyan din kami ng kalendaryo ng tubig.
Ito yung napamaskuhan natin sa tubig at saka sa itlog mga kasari. Ayan. So, dito ko na i-end mga kasari ang aking video. Marami pong salamat at Merry Christmas po sa ating lahat, sa ating mga kasari. Merry Christmas po. Hataw-hataw kayo. Medyo nakaranas tayo ng tumal. Tumal sa akin. Lalong-lalo na yung mga alak, yung Alfonso, dapat ngayon iubos na yan. Last year kasi handang naghanap. Ngayon, kunti lang. Wala pa, hindi pa ako nabentahan ng Alfonso. Last year yun, mabenta. So, okay lang. Ganun talaga ang buhay, mga kasari. So, yun lang po ang aking video, mga kasari. Bye!